Ito naman, normal lang to mga mix mga par, yung circuit ng mga ano, mga transmission. Abnormal pero normal lang yan. Madali lang i-delete yan. Kaya itong andar naman nito ay magpapaandar na tayo. Tingnan natin kung maayos na at wala na siyang palya. Ayan. Dati kanina ay abot ng 1.2 yan. 1.2 pero hindi pa naka-aircon. Ngayon mapapansin nyo ay ano na lang oh, 900 o 800 yan. Tataas lang yan kapag nag-aircon. Ayan, nag-aircon. <coughs> 1,000. <coughs> Kaya tapos na to. Okay na to. Spark plug na yung pinalitan natin dito sa Kia Picanto mga migs mga par. Ayan. Tapos RPM natin kung matino na siya. Ayun. Okay na. Yan lang mga mix mga par yung ano, mga palyadong sasakyan tulad nitong mga ano, Picanto. Basta di gasolina, unahin nyo mga mix yung ano lang, yung mga spark plug. Ayan, okay na, normal na siya. Hindi na siya tumatalon to. Kasi abnormal kasi siya pag tumatalon na ganun yung ano niya eh. Ayan o, palyado. Talon-talon na yung spark plug niya, namamatay, palyado saka low RPM. Ay, RPM mo ngayon barado. Oh. Taas, namamatay, saka may usok. Sa mga video namin na ganito na palyado at namamatay yung ano, yung engine niya, palyado, walang RPM, spark plug lang muna ang unahin mga mix mga par para magiging matino siya. Itong Picanto ni Chip nito ay palyado. Ngayon, over pa yung gauge ng ano nila kanina, yung langis. Eh nagbawas kami ng kalahating litro. Ngayon ay namamatay ito pag traffic. Ngayon, yung unang mga video namin na tinatanggal namin, chinecheck, huwag kayong matakot na baklasin to. Check natin tong spark plug kung ano ang dahilan bakit na namamatay at nagpapalyado siya. Kaya umpisahin na natin baklasin to.
Ayan mga bossing ha. Bubuksan natin tong ano, yung mga spark plug. Kasi palyado, namamatay sa traffic, lalo na pag naka-aircon. Ito muna yung gagawin natin. Kasi ang standard nito ay 3 liters. Pero huwag kayo magtitiwala mga mix mga par ha. Kahit standard ang ilalagay nyo dito sa may Picanto na to, ayan makikita nyo, lumalampas dito. Ayan oh, yan, yan. Yan. Kaya ineksakto lang namin dito sa full, yan, yan. Mga ang langis lang pala ng ano ng Kia Picanto ay nasa 2.7 lang. Hindi pwedeng 3,000 ml pagka mga Picanto. Ayan lang yung may babahagi namin sa inyo mga mix mga par ha. Kayang-kaya na rin to. Madali lang to kaya ayan. Tagal. Oh, sige. Try mo.
Okay.
Ayun. Hoy, wala na yung ano.
Ano mo?
Yung langis sa may ano niya.
Sabi ko sa'yo, taas eh.
Oo, ang taas nga. Ito yung sinasabi ko sa iyo mga mix mga paro pag nag-PPMS kayo. Periodic Maintenance Service. Ayan. Ito, nakuha namin dito sa loob mga mix mga para. Tingnan nyo yung spark plug oh. Andyan, marami kaming video dyan na ganito mag-PPMS namin na kapag palyado ang sasakyan at namamatay, kulang na yung kuryente na binibigay dito sa may pinakadulo. Yan. Ito, lalabas na siya mismo dito. Pag nag-itim na spark plug nyo nito, sigurado ito gagawin nyo para mabutas yung ano, yung bulsa ng may-ari. Pabili na kayo ng bago. <laughs> Ito na yung sinasabi ko mga bossing oh. Yan. Ayan, oh, wala na oh. Oh, ayan, kita nyo oh. Oh, ayan. Ayan. Kaya magpapabili tayo sa may-ari ng bagong spark plug. Oh, bumili na siya ito. Oh, pakita nyo, papakita ko ito. Butas ang bulsa nito kasi itong spark plug na isa nito, yung mamahalin, ayan oh. Ayan. Oh. Ayan, papalitan natin. Okay na. Okay na ito. Yun, steady na oh. Kanina 1-2 oh. Kanina patalon-talon yan. Spark plug lang mga mix mga par ang pinalitan namin. Pero ang gusto ng may-ari ay ipapacheck pa yung ano niya, yung utak niya. Utak ng sasakyan, ipapa-scan niya pa. Kaya sasaksakan natin ng scanner tong Kia Picanto na to.
Ayun. Iniscan na natin tong Kia. Ito naman, normal lang to mga mix mga par, yung circuit ng mga ano, mga transmission. Abnormal pero normal lang yan. Madali lang i-delete yan. Kaya itong andar naman nito ay magpapaandar na tayo. Tingnan natin kung maayos na at wala na siyang palya. Ayan. Dati kanina ay abot ng 1.2 yan. 1.2 pero hindi pa naka-aircon. Ngayon mapapansin nyo ay ano na lang oh, 900 o 800 yan. Tataas lang yan kapag nag-aircon. Ayan, nag-aircon. <coughs> 1,000. <coughs> Kaya tapos na to. Okay na to. Spark plug na yung pinalitan natin dito sa Kia Picanto mga mix mga par. Ayan. Tapos RPM natin kung matino na siya. Ayun. Okay na. Yan lang mga mix mga par yung ano, mga palyadong sasakyan tulad nitong mga ano, Picanto. Basta di gasolina, unahin nyo mga mix yung ano lang, yung mga spark plug. Ayan, okay na, normal na siya. Hindi na siya tumatalon to. Kasi abnormal kasi siya pag tumatalon na ganun yung ano niya eh. Yung ito tong pinaka-toothpick niya. Kasi anong oras na, nagugutom na naman yung scanner namin, no? Lunch daw. <laughs>